Ang baril, hindi katulad nung ginagawa ng iba na ipinananakot. Hindi ganun. Uh, ang responsible gun owner ay hindi ganun ang ginagawa. Katulad nung ginagawa ni Epipanio Labrador na ipinananakot niya yung baril niya. Hindi po tama yun. Huwag niyong gagayahin po. Panoorin niyo ito. At uh, yan ay huwag, na, huwag nating gagayahin, huwag nating gagawin yan kasi mali po yan. Pinananakot mo, pinambabanta mo pa sa tao. Mali po yan. Eh, meron po tayong batas tungkol dyan. Republic Act ten five nine one. Epipanio Labrador, basahin mo yung batas na yan. Eh, mahilig ka pa naman sa batas-batas. Eh, eh yung ginawa mo na papakita ka ng baril na pinananakot mo pa at ipinangbabanta mo sa tao ay mali po yan. Huwag natin gagayahin yun mga kababayan. Panoorin natin ang video ito.
O, TEVES, pag hindi ka umayos, TEVES, ito yung gagamitin ko sa'yo, ha? Ito yung ipuputok ko kay Mayagma pati sa'yo, pati na kay Tanasan. Ha? Kasi punong-puno na ako sa'yo, bata. Ha? Kaya umayos ka, ha? Ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito, marami na itong tinumba. Ha? Baka pag singkwenta ka, bata. Ha? Kaya, Mayora Janice Degamo, tsaka Mayor Fretz, pag hindi yan nakulong, bigyan mo lang ako isang milyon, tumba ko yan magkapatid na yan. Yun lang.
Epipanio Labrador, one million daw. <laughs> Ang laki ng hinihingi. <laughs> Ipaghawak ng baril, <laughs> hindi maayos. Ay, ang laki ng hinihingi na demand para doon sa itutumba niya. Hawak pa lang ng baril, bagsak na. Pagkasa, paghawak, bagsak. Lalo na sa disiplina sa baril. Sa bagay, sigurado naman tayo na yung baril niya, kolorum yan. Walang lisensya yan, sigurado yan. Hindi maglalakas ng loob na ipakita sa social media yan kung yan ay lisensyado. Wala yun. Kaya sigurado tayong kolorum yun. Nakita nyo kung gaano katapang si Epipanio Labrading. <laughs> Tatawa ako sa taong to. Ay nako, ay two million daw. Baka puro lupa tatamaan ito. Ay baka hindi makat ay baka hindi makatama sa target ito. forty-nine na daw. forty-nine na daw ang naitumba. <laughs> Ano yun? forty-nine na palito ng posporo.
Alam mo, Epipanio Labrador, yung talagang tumutumba, hindi nila <laughs> sinasabi sa social media yan. At hindi sila nagpapakita ng baril sa social media. Lalo na kung ang sasabihin ay tungkol dyan sa tumba-tumba. Baka tumbang preso yung sinasabi mo, yung laro ng bata. Baka yan, ang, <laughs> baka dyan ka magaling. Okay? Wala yan. Mga talagang tumitira, hindi pinapakita yan. At hindi sinasabi sa social media. Bago gawin. <laughs> Ay, naku. Pero ito ah, ito na lang. Huwag na natin pansinin si Labrador. Eh, ano naman yan? Uh, supot na nga. May problema pa sa utak. Eh, lalong may problema sa pag-uugali ito. Kaya huwag na natin pansinin yan. Wala lang mai-content kaya kung ano-ano na ang ginagawa sa buhay. Okay, ito na lang. Panoorin na lang natin to. Yung tinu ituturo ko. Epipanio. Labrading, ang gawin mo na lang siguro, pumasok ka na lang sa gay bar. Okay? Mag-apply ka sa gay bar. Pumunta ka dun sa, dun sa mga bar ng mga bakla. Kasi bakla ka naman. Doon ka na lang mag-apply. Okay? Mag-apply ka doon. Baka sakali tanggapin ka. Ah, sasayaw-sayaw ka na lang doon. Kasi may video ka naman na sumasayaw ka eh. Behind the scene. Yun na lang gawin mo. Okay? Eh, maniniwala pa at matutuwa pa ang mga tao sa'yo. Pero yung ganyan, na, sino magtsatsaga sa'yo? Eh, paghawak na nga lang eh. Hindi mo magawa ng maayos. Tapos magpapabayad ka pa isang milyon. Kahit isang piso, hindi ka pwede. Bagsak ka. Panoorin na lang natin to guys. Marami kayo matututunan dito. Pagtiyagan nyo lang. Let's go! So yun guys, napanood natin yung video. Uh, mali pa yung hawak niya. Parang hindi nag-seminar uh, ng gun safety. So naka-trigger finger in siya habang kinakasa. Mali yun, mali. Epipanio Labrador, kung gusto mo matuto, pumunta ka sa akin, tuturuan kita ng tama ha. So guys, panoorin natin itong video ito. Tatlong video ito. Panoorin natin kasi ituturo dito paano yung tamang hawak, yung pag-grip, kung ilang porsyento dapat ang ibibigay natin sa kaliwa, sa kaliwa, at saka sa kanan. Kung ilang percent, kasi may nagtanong sa atin na uh, viewers natin, subscriber natin, kung ilang porsyento ba yung hawak ng left and right, kung right-handed ka o kung left-handed ka. And then mapapanood nyo din sa video ito yung tamang grip naman, yung kung paano siya uh, hawakan ng maayos at tama. Ituturo yon. Yung lakas ng pag-grip at yung tamang pag-grip ituturo. Pati yung tamang pagkasa. So panoorin nyo itong video nito hanggang sa matapos. Uh, wag, wag na din pong kalimutan na i-like and subscribe ang video natin para ma-update po kayo sa mga susunod na videos na i-upload natin. O panoorin nyo to. Okay guys, for today's video ay bibigyan natin ng kasagutan yung tanong ni Sir Don Nalios Lavilla. Sabi niya, Sir Jas Vlog, sa gripping ba if right-handed, sixty left, forty right? Yung pressure niya, yung kung gaano mo daw hahawakan yung baril. Tama po ba yon? Okay, uh, kanya-kanya kasi tayo idol ng uh, pamamaraan sa paghawak ng baril. Hindi natin masasabi na tama po yung sixty forty o forty sixty sa akin o sa'yo o sa iba. Okay? So, may kanya-kanyang estilo, may kanya-kanyang uh, style ng paghawak ng baril, lalo na sa larangan ng competition. Pero sa akin, ang sariling opinion ko lang, ewan ko lang dun sa iba, ang una na dapat na ayusin natin, syempre yung tamang paghawak. Na i-content ko na po yung tamang paghawak, kung paano tamang paghawak ng baril, okay? Okay guys, for today's video ay ituturo natin uh, yung tamang paghawak sa baril. Kasi kapag hindi tayo nakahawak ng maayos sa baril natin, minsan yun ang nagiging dahilan at madalas na yun ang nagiging dahilan kung bakit hindi tayo tumatama sa target. Okay? So ituturo natin paano ba natin dapat hawakan yung baril. Okay? Checking, empty, no magazine. Okay? Ang tamang paghawak sa baril guys ay ganito. Okay? Una, pag hinawakan mo, isasagad mo dito sa pinaka uh, beaver tail ang tawag dito. Okay? Isasagad mo dito sa pinakataas. Sagad na sagad yan. Okay? And then, ito, nakalapat. Ito, to, to, naka-open ito eh. Naka-open. Tapos ito, ma hahawakan mo ng mahigpit yan. Ito, to, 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 to. Okay? And then yung uh, thumb, ipaibabaw mo dyan sa safety. Okay? And then ito, itong palm na to, ito, to, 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 to. Ididikit mo dito, dito sa open na to. Ayan, ayan, ayan. Ididikit na ganyan. And then, ihahawak mo dun sa kabilang ganyan. Yan naman, yan, yan, yan. Hawakan. And then, itong thumb na to, huwag mong itatouch dito sa slide. Okay, dito lang sa frame. Yan. Ganyan ang wastong paghawak sa baril. Ayan, oh.
Galing ha?
Okay? Ayan, oh. Iikot ko para makita nyo. Ayan. Yan, yan, yan. Okay?
Ayan. Okay, so yun po ang ating uh, tamang paghawak sa baril. Okay, checking muna tayo. Clear, no magazine. Okay, sa akin kasi, sa sarili kong diskarte, kanya-kanya kasi ng diskarte, bawat shooter po, may kanya-kanyang diskarte po yan. Ako kasi, ang malakas sa akin, hindi ko masasabing sixty forty, eighty twenty, seventy thirty, hindi ko, hindi ko masabi yung exact na percentage kung paano ko siya hawakan. Basta ang mahalaga, para sa akin, malakas na hawak ko kaliwa. Okay? Yun ang malakas ang hawak ko. Ito talaga ang malakas. Hindi ko siya, hindi ko siya matansya kung gaanong porsyento yung binibigay ko rito. Pero ang pinakamalakas na hawak ko talaga, kaliwa. Pero hindi naman ibig sabihin na napakahina naman ang hawak mo sa kanan o kung right-handed ka. Kailangan pag hinawakan mo, yung kapag pumutok siya, hindi siya, hindi mo naman mabitawan. Yung tama lang. Pero ang pinakamalakas talaga na hawak ko, kaliwa. Ngayon, kung ano po yung inyong hawak sa baril, sa gripping ninyo, kapag kayo ay naglalaro, paki-comment down below nyo naman para mai-share natin doon sa ating mga ibang sport shooter o gun enthusiast kung ano yung tamang grip, kung ano yung eksakto. Pero ako, hindi ko talaga masabi. As in, hindi ko alam kung seventy thirty yan, forty sixty, o kaya eighty twenty, hindi ko alam. Basta ang sa akin, ito talaga ang malakas sa akin, yung kaliwa. Tapos yung kanan ko, relax lang, tagakalabit lang. Okay? Pagka ginaganon ko, ito rin ang nagdadala. Oh. Siyempre, kasabay nung kanan. Pero ito talaga, dito ko talaga binubuhos yung lakas ko sa paghawak ng pistol. Uh, checking muna tayo, ah, checking. Ma, ma, malangis. Okay, clear. No magazine. Okay guys, for today's video ay ituturo natin yung tamang pagkasa sa baril. Okay? Para lang po ito sa mga beginners o mga baguhan po. Okay, kasi kaya ako naisip yung topic na to kasi pagka may mga ina-assist po kasi tayo sa range, madalas itong mga nakakaraang mga araw, pag hawak po nila sa baril at pinakakasa natin para makita natin at maituwid natin, ay kadalasan ganito ang hawak. Ganyan. Yan o, ganyan, ganyan, ganyan sila. Ganyan, o, ganyan, ganyan, ganyan. So, kakasan nila, ganyan, ganyan, ganyan sila humawak. Mali po yan, mali. Bakit mali? Kasi hindi mo makikita na may papasok sa chamber. Okay? Pag nakasaradong ganyan. So, paano yung tama na pagkasa? Pwedeng dito mo sa harap hawakan, pwede rin dito sa likod. Okay? Kaya po merong tinatawag na serration. Ang tawag po dyan, serration, yung mga guhit-guhit na yan na nakikita nyo. Yan, yan, yan. Yan ang tawag dyan ay serration. Pati yung nandito sa likod, serration ang tawag dyan. Para dyan ka humawak. Okay? Pwedeng ganyan.
Pwedeng ganito, pwedeng ganyan ang pagkasa sa baril. Okay? Yun ang gamit nitong serration. Okay? Yan ang gamit niyang mga yan. Para dyan ka humawak. Okay? So, yun po ang tamang pagkasa. I hope guys na nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo sa video na napanood nyo. At abangan po ninyo yung mga susunod pa na basic na tutorial about uh, gun shooting tips o kaya shooting tips, uh, shooting tutorial na ibabahagi namin sa inyo sa mga susunod pang mga videos natin. Kaya stay tuned. Binabati ko na rin pala yung lahat ng ating mga subscriber, mga kababayan natin na sumusubaybay sa atin, sa ating channel, at sa lahat ng mga kapatid po na sumusuporta sa atin, ay magandang araw po sa inyong lahat, magandang umaga, magandang gabi, kung anong oras man kayo datnan o mapanood nyo po ang video ito. At uh, yun, lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa. Like and subscribe our channel. Babush!